Ang dalawang ito, oh, pinapasok ko dito. Pinasok ko dito sa may ano, sa may malaking kulungan. Yan kasi dalawa lang dito ang ano eh, nagro-roam around. Oh. Itong dalawang black na mga babae na ano, na mga manok ng nanay. Diyan sila parati sa labas. Sa labas sila, ito yung dalawa sa kulungan. Ayan. Pinasok ko yung dalawa, ayun. Magkaibigan pala. <laughs> Tagal na sila kasi dito minsan sa may ano, sa may gilid. Okay. Magkakilala sila. Ayan, oh. Oo. Yan lang yung isa parang nagsisinuplada sa dalawang ito. Ito po ang mga babae. Babaeng mga manok. Ayan. Yan, yan. Ayan ang isang, siya lang itong lalaki dito. Kasi yung iba, nandun yun sa kulungan. Oh, tapos naman ako magpakain sa kanila, kaya i-ano ko lang, add ko na lang para mag-ano, enjoy sila dito na apat. Oh. Apat dito. Apat dito sa labas, kaso lang namatay yung dalawa. Parehong color. Parehong kulay nung namatay. Nalagnat yung isa, nalumpo, hindi na makatayo. Yung isa, nalagnatin. Ayun, namatay. Kaya dalawa na lang sila, yung lalaki at saka babae dito na manok. Ito yun. Try ko silang pinasok dito sa loob ng malaking kulungan. Ayun, no? Hindi naman sila nag-aaway. Ang ganda nga ng kanilang ano, kanilang pag ano. Oh, yan. Gusto na yan kasi mag-ano eh, magpakupa. Mag-mating. Yung dalawang babae na ano, na manok nanay na mga itim. Hagisan natin ulit, no? Para mag-share sila sa isa't isa ng pagkain. Ayan. Ayan. Inaaway yung ano, basta babae. <laughs> Ayun. Oh, ang laki. Ang laki ng itim. Hindi makaano. Hindi marunong mag-away. Naaway siya ng isang ano yun, isang babaeng manok. Ito sila magkapatid. Ayun, oh. Yung dalawang ano, itim, magkapatid yan. Dalawa lang yan sila ang nabuhay. Yan, malaki na sila. Sila-sila lang yung dalawa sa labas. Share lang ba ya? Share, oh. Share lang. Bong isa ni ka ba hindi mag-ano pa share. Hindi kasi marunong mag-ano, mag-away itong dalawang ano. Oh. Oh? Oh.
Ito, itong dalawang ano, itim, may lahi itong hulo. Hulo na breed. Ito ay siguro ordinary lang kasi ang ano na eh. Lumalaki naman sila pero normal lang na paglaki. Ito, malaki ito. Ang dalawang ano, dalawang itim, malaki sila. Sila na lang. Ito yung dalawa, sila na lang talaga dito nagro-roam around dito sa loob ng kulungan. Ayun, oh. Ayun, buti na lang ano dyan, may bagong bakod na, hindi na sila makalabas-masok sa ano, sa kabila. Oh, ang kulungan na, sira na, wala pang budget na ano. Wala pang budget na ipagawa dyan. Oh. Ayan. Mag-enjoy kayo, oh. Friend-friend lang. Oh. <laughs> Suplada ito, oh, yung isang manok. Kasi siya dito yung ano eh, nag-iisang babae dito sa loob. Dalawa lang sila. Ito dalawa kasi sa labas yan eh. Ito, nagpapatubig na ako. Tapos na ako mag ano, magpapakain. Oh, ada lang dito sa kulungan yung maliit. Siya lang yung pinakamaliit dito. Oh, yan. Oh, yan. Hello. Oo. Tapos na rin yung kain. Dito naman ang dalawa, oh, babae at lalaki to. Ito rin may lahi din ano, yung hulo kasi yung nanay nila kapatid ng dalawang ano yun. Dalawang itim. Yung dalawang itim na yan, oh. Yung nanay nila na mga puti yan. Tapos ito yung ano nila. Yung nanay nito kapatid ng dalawang itim na babae na manok dyan. Oh. Kaya malaki ito. May lahing hulo. Babae at lalaki to. Ano, dati ito yung nagkasakit. Buti na lang na ano na, gumaling siya. Yun, dun siya last time sa ano, sa unahan ng kulungan. Dito na. Dito na kasi sira na yun. Malabas na siya. Oh, malaki na din to, oh. <laughs> Laki na din. Na, dyan ka lang, ah. Kita ka lang, say hi lang. Oh. Close na, okay, kumain na kayo. Dito. Dito naman, oh, sa isang kulungan. Oh. Siya, no. Oh. Itim, itim din.
Nilito sa. Ayan. Kita ka yan. Oh, siya yan. Kulay itim din. Kapatid ng dalawang ano na dito. Isang babae at isang lalaki na manok. Dito na. Pinapasok namin sa kulungan kasi ano, lumilipad. Lumilipad siya. Pumunta sa kabila. Kaya pasok siya sa dyan. Diyan lang siya. Takbo ng takbo yan. Nahabol. Nahabol ng ano dito. Ng laking manok. Ayan. Gusto nang lalabas. Oh? Gusto nang lumabas ang dalawang manok na ano, na itim. Ayan, dito lang kayo ah. Para mag ano. Sama kayo ng sulog. Malaking manok dito oh. Gusto nang lumabas. Ayaw nila dito sa loob. Nailan na lang ang manok ni nanay oh. Mamaya, ano ko yan, papalabasin ko na rin yan. Kasi hindi sila, ayaw nila dito. Gusto nila doon na, rumalaw sa labas. Oh. Malaking manok to oh. Buyag lang ang katawan. Oh. Oh. Nagalit ang isang babaeng manok dito oh. Kasi siya lang dito. Eh, pumasok pang dalawa kaya nagalit siya. Ayan. Enjoy lang muna kayo dito, mga manok, tingwan. Oh, pinangalanan ko silang. Yan na sila naghintay. Mag-ano tayo. Magpapakain tayo sa kanila. Sa mga manok nanay, oh. Hintay-hintay na sila. Ayan. Okay. Oh. Hi! Kumusta kayo? Kumusta kayo dito? How's your day? How's your night? Dito sila natulog sa malaking kulungan, oh. Kasi dalawa lang sila dito ang naka-roam around dito. Ayan, pinasok ko yung dalawang itim na manok dito, yung malaki. Ayan. Vibes naman sila, friends naman sila, oh. Ito lang yung isang babae nagsisinuplada sa dalawang ito. Mabait ang dalawang ito, eh, oh. How's your night here? Ha? Dali, dali, dali na. Eh, pakainin ko na sila. Dalasan kasi doon na sila sa labas lang nag, ano, roam around lang doon, oh. Libot-libot. Hindi sila ano sa kulungan. Pero ito, Ito, nandito na sila. Pinasok ko kahapon eh. Nagtuloy-tuloy ng pasok kaya ayan. Kasi ano na sila eh. Oh, may sulog. Malaking ano dito manok. Ayan oh. Ang bait-bait nitong dalawang ito oh. Magkapatid yan. Ito sila magkapatid din. Yan, inaaway na sila ng babaeng manok. Okay na ah. Oh, sige na. Oh, go na. Oh. Madali, dali sila. Kayong apat. Yan na kayo, yan. Para mag-ano sila ng apat. Share, share lang, share, share. Ayan. Close naman sila. Oh, close. Itong dalawang itim, mga babae ito. Ito, babae din. Ito lalaki. Isang lalaki na. Dito ang nag, ano, libot-libot dito sa malaking kulungan. Mga may breed ito. Ayun, ay, inaaway siya, oh. Hindi, hindi ah. Hindi kasi marunong umaway itong malaking ano. Mas malaki ito eh. May breed na ano, nahulo. Ito yung normal ano lang. Sige na. Inaaway mo? Inaaway niyo. Oh, enjoy na enjoy. Oh. Yung sa ano, kulungan, nag ano na. Gutom na rin. Oo. Enjoy lang ah. Yan. Okay. Doon na. Yun na. Doon na, doon na. Oh, masaya talaga dito. Doon na. Yun. Ah. Ito siya lang yung maliit dito, oh. Ayan, okay-okay na yung balahibo niya. Maano na. Kasi last time eh, ang ano ng balahibo niya para wala siyang balahibo nung maliit pa ito, no? Siya yung pinakamaliit. Sa isang kulungan wala na. Change si nanay doon sa may ano, sa katapusan na kulungan. Gawa nito, oh. Tapos ito yung sa unang kulungan dito yung dito yung nilagay nanay. Wait lang. Ang dalawang to, oh. Ano yung isa, oh. Ito magkapatid din, babae, eh, lalaki to, babae yung itim. Ayan. Sige, kain. Kulay ng kanyang ina. Gray kasi yung ina niya. Nila nito. Ayan.
Hello. Hindi na wala. Yan sila, oh. <laughs> Pag ganyan kapag may pagkain sila, hindi na sila lumalabas. Eh, minsan, ano din, pumapanaog din. Ito magkakapatid. Ito isa kapatid din ng dalawang nasa labas ito na.